Asa ibang putol natin? Ang pinya. Wala. Masakit ang ano niya.
Lungion lang na.
Ay, ganun. Ito, ito pilang?
Oo. Paksiw lang kag lungi ah.
Ganito lang ah. Eh, ganun ko lang ah.
Oo. Ut ut tudlo mo no.
Ay. Harvestin na natin itong mga loves ng ano natin. Itong pinya natin nga dol. Ito, dalawa. Sigurado ito matamis to. Paano ganito oh? Ganito oh? Ang hirap naman.
Utod to.
Ayun. Ah. Laki niya mga ano so. Isa pa. Lagyan natin dito yung isa. Ganon din?
Lungi mo no. Ma.
Ha?
Kape.
Oh, maano kaya? Ang daming ano nila oh.
Agto di.
Ay! Oh, okay na. Oh, dasig lang.
Amo gani ambag mo muna na.
Dalawa mga loves. Sigurado matamis to, dol to mga loves. Meron pa dito mga bunga pero maliliit pa siya.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ito na mga, ang tinanim natin. Sabi nga nila, pag may tinanim, may pipitasin. <laughs> Kaya ito, tikman na natin. Tara na, kain na tayo mga loves.